Hello mga ka-oops, it's me again, Vic Balad.
Hello mga ka-ops, it's me again, Vic Balad! Kung saan dito nag, yung mga nagtitinda dito ng mga parol at mga Christmas tree na mura dito along Las Piñas. Ito dito yung marami. Ito, ayan ang dami nila. Dahil malapit ng Christmas, tatanungin natin kung magkano ang presyo naman nila dito. At least may idea kayo. At kung balak nyo bumili, so punta lang kayo dito. Tanong natin yung mga presyo nila.
Boss, pwede magtanong? Magkano yung mga ganyan nyo kaliliit? Oo.
one eight, sir.
one eight na yan.
May bawas pa naman yun, sir. Ito na one five naman yun, sir.
Yan. Kaya magkano yung mga yan?
Sir?
Ay, maliliit.
Ito, sir, six hundred. Ito, one two.
six hundred yung maliit.
eight hundred, sir.
eight hundred. Tapos one two. Itong mas malaki na to, to.
one five yan, sir.
one five na hanggang doon sa dulo. Tapos isang pataas. Ito, ito, itong...
Dalawang libo yan, sir.
Eh, yung pinakamalaki, boss, yan.
six five yun, sir.
five, no? Ito mga to.
three five, sir.
three five. May tawad pa yung mga yan, boss.
four. Ha?
May tawad pa yung mga yan.
Meron pa, sir. Mga bawas pa yun.
three five.
Bawas pa yan sa
Ito mga to, ito.
three five, sir. Ito, dalawang libo. three five, mag same price lang sir, dalawa. Yan, saka ito, one five.
Oh. Hindi ba magasta sa kwan yan, boss, sa kuryente?
Hindi, sir. L E D na lahat yan, sir.
Ha?
Puro L E D na lahat.
Original lahat yan.
Tapos pang matipid sa kuryente yan. Puro L E D na, wala na kayong bulb.
Oo. Ang ganda eh. Okay, boss, balik ako.
Sige po, sir. Thank you.
Okay. Ito, Christmas tree na to, magkano?
three five yan, sir.
Ah, three five din yan.
Oo, sir.
Ito, ganda to, oh. Laki.
Oh.
Magkano yan?
six five, sir.
six five, no? Yan yung pinakamahal niyo dyan, boss, no?
Ah. Yan, sir. Papalat
Ay, sa taas?
three thousand.
Ito. Ito mga to, magkano to?
three five, sir.
three five, no?
Puro L E D na yan, pang matagalan.
Kung patagalan na yan, hindi napupundi ang mga yan.
Naman po mga warranty din naman kami. Mga condition ko lang.
Ah. Thank you.
Okay, sir.
So yun mga ka-ops, nagre-range lang siya sa eight hundred up to four thousand, yung pinakamalaki. So ngayon pupuntahan din natin dito sa iba. So para mai-compare din natin dito sa ibang nagtitinda. So, ito dito tayo.
Boss, magkano yung mga ganyan nyo?
Saan yan?
Yung mga nasa taas?
Apat na libo, sir.
Ha?
Apat na libo po.
Lahat yan, lahat.
Oh, sir. L E D na po lahat yan, sir.
Ay, yung malaki na yun, boss.
five thousand, sir.
five thousand, no? May tawad pa yung mga yan, boss?
Meron pa yan, sir.
Apat na libo. Hindi ako magkasa sa kuryente yan.
Di, sir. Tipid na tipid yan, sir. Kahit saksak nyo madaling araw yan, sir. Di tataas yung bill nyo.
Ah, gano'n.
Hmm, sir. Tipid sa kuryente yan, sir. L E D na kasi lahat ginagamit namin dyan, sir. Hindi na kami gumagamit ng bulb.
Ito mga to. Oo.
Ano, sir? two eight.
two eight yan. May tawad pa yung mga yan, boss.
Hmm, sir. Meron pa yan, sir.
Okay, pag uh, balik, balik na lang pagka...
Sir.
Ah, hanggang anong oras kayo dito, boss?
Hanggang alas onse, sir.
Ha?
Hanggang alas onse.
Tapos una sa bukas nyo, anong oras kayo nagbubukas?
Alas otso, sir.
Ng gabi?
Umaga.
Ay, maga, hanggang alas onse ng gabi.
Alas otso ng gabi, sir.
Thank you.
So ayun mga ka-ops, halos sa same lang din sila. So kung meron kayong pera dyan, kahit two five, three thousand o four thousand, so makakabili na kayo ng maganda na parol. At sabi nila tipid daw sa kuryente kasi original na L E D yung ginamit nila dito. So mga ka-ops, please subscribe and hit the notification bell para lahat at least lagi kayong updated sa mga video i-upload ko. May kwenta man o wala. Bye!